Nagluto po ako ng ginataang mais dahil marami kaming mais. Nakuluan na po ito. Ayan, nilagyan ko na po ng asukal dahil medyo malambot na po ang mais at malagkit. Tansya-tansya lang po ang paglalagay ko ng asukal.
Matamis sa harap ko lang.
Magdadagdag na lang pag medyo matabang. Ayoko naman ng masyadong matamis, katamtaman lang ang gusto kong tamis. At nilagyan ko ng pandan para mabango. Ayan, dinagdagan ko po ng vanilla para lalong sumarap. Ilalagay ko na po ang gata para lumasa na dito sa aking niluluto. Ayan, tinatikman ko na po at medyo matabang kaya dinagdagan ko ng konting asukal. Luto na to, pwede nang tanggalin ang pandan.
Tanggalin na natin. Luto na.
Lumasa na dun sa niluluto, mabango na.
Luto na po. Luto na ang ginataang mais. Tanggalin ko na yung pandan, lumasa na. Luto na po ito. Okay na.
Luto na.
Lapot na. Lumasa na yung gata. Lapot na. Maraming salamat po sa panonood. God bless. Luto na ang merienda. Ginataang mais. Bye!